Ayan, at tayo nandito sa Real-Mauban Road. Delikado pala dito. Tara, baka malaglagan tayo dito ng nyug. Nakakatakot. May mga landslide pala dito. Nakakatakot dito pag umuulan. May mga landslide. Ayun oh. Bangin.
Ano na yung sabi ni Mama ko ba?
Mga puro bangin nga dito. Hindi tayo mag-picture sa baba.
Sa dulo pa ba yung salta?
Kaya, ayun oh, kitang-kita ng beach oh. Pipicture tayo dyan.
Grabe. Kalbaryo namin paakyat. Mas kalbaryo pala sa baba.
Bababa naman kami. Pero pipicture muna tayo para makahinga-hinga tayo.
Sobra. Mas kalbaryo pala ang pababa.
Nakakakit nga yung mga truck. Bakit kaya ng truck? Kaya ng tao ng motor yan. Kidaan po.
Mas kalbaryo pala sa baba.
Ano po?
Sa
May kidaan po kami. Yung kambing oh. Kita kami dagat. Pakita mo yung dagat. Picture muna tayo. Ang ganda ng view dito. Woo! Ako kinakabahan dito sa mga gantong kalsada ba. Dumulas tayo dito. Dito tayo sa kabila. Sa amin, dito sa Quezon. Ito hindi ako taga dito, taga ano ko, Gumaca Quezon sa may saka sa Alabat. Pero may mga gantong daan din dati. Pero hindi ganito kataas.
Sabi ni Mama, puro bangin,
Nakatapos.
Grabe, grabe yung palusong, nakakatakot.
Picture muna tayo.
Nakakatakot yung palusong. Hindi, nakakatakot yung palusong.
Ha? Maglakad ka na lang pababa.
Nakakatakot. Lalakad na lang po ako.
Maglakad ka na lang. At talagang baka mamaya dumiretso tayo dyan.
Hindi ko kaya. Parang hindi.
Picture muna tayo. Grabe. Ayan po yung pababa. Ay.
Dali, ilagay mo ito dyan.
Cellphone. Yan cellphone. Lagyan mo na ka. Helmet.
Maglalakad na lang.
Ano, picture muna tayo dito. Ito, ito.
Saan nga tayo dyan?
Ay, ito. Ako kinakabahan sa dadaanan namin. Dito lang tayo.
Bakit?
<laughs> Baka magdayan. Bangin pala yan.
Ha?
Bangin. Dito lang tayo.
Bangun?
Oo.
Ay.
Dito ka, dito picture. Uy, picture. Ah, dito na po kami sa loob ng ano. Maigi pa.
Tayo.
Dito, dito. Picture. Picture me.
Naiihi na pati ako.
1, 2, 3. Oh. Ito dito. Oh. Ito.
Lalakad na ako.
Me. Ayos.
Ana.
Ah, tara.
Ako muna, bago ka.
<clears throat> Ah. Video ka na. Oh, helmet na.
Dali na yan.
Hmm?
Ayan na. Kailangan ko maglakad kasi natatakot ako.
Naglalakad po si Janice pababa. At kaya ng pag-akyat ng badya, kaya. Ah, ito. Kaya lang pagbaba, baka dumulas tayo. Off-road tayo ngayon. Napalaban yung pambangko yung kanagulong. Kaya naman niya. Hindi naman malalim ha. Sakay na. Hindi naman malalim. Mababa lang pala oh.
Madulas ba ang daanan ko?
Ha? Kaya naman oh. Ha? Madulas lang.
Sabi mo, hindi madulas. Ano mo ako?
Hindi ka pwede mamreno. Hindi ka pwede mamreno. Gagaling ka patabi. Kaya tayo sa dinaanan ng... Yee! Naglalaki yung unahan eh. Naglalaki yung unahan preno.
Dahan-dahan ba? Doon ka sa tabi-tabi.
Naglalak yung unahan.
Hindi na kami ba doon pa? Ako dito.
<laughs>
Ano, kayo akiyatin. Inakyat ko siya rin pa. Pa rin.
Kaya umakyat. Pagbaba madulas. Dapat dito, di ka mamimareno. Hindi tayo sanay sa off-road. Naglalak pa naman yung harap ko na preno. Okay, pwede na ulit sumakay. Paakyat na naman. Pipicture muna kami dito. Picture muna tayo. Grabe! Ang taas oh. Maganda pumunta dito, magte-trail. Kaso ingat lang talaga. Grabe. Kaya ng truck dyan, parang napaka-imposible. Parang ako natatakot sa mga truck oh. Di pa tayo naka-experience may nakita tayong truck na dumaan dyan. Pero siguro, tingin ko bihira dito ang truck eh. Sa loob ng isang araw, baka pa isa-isa lang sila. O puro palusong lang sila dito. Picture muna tayo dito. Grabe. Oh, nadulas pa baba. Hindi ka pwedeng mamreno.
Dulas na mo yung video mo, papakita ko dulas-dulas mo.
<laughs> Muntik tayo, ginunti lang.
Papakita ako.
<laughs> Oh, ito yung gulong natin, oh. Sa kickstart sa harap, tapos disc start sa likod.
Wala man mo ang preno mo.
Na nakaraan, Pirelli yan.
Hindi man lang ang preno mo.
So, pinalitan na natin.
Ang papasakayin mo pa ako.
<laughs> Oh, picture muna tayo. Picture, picture.
Tayo dito. Tumulong tayo doon sa.
Picture na. 1, 2, 3.
Grabe yung experience ko dito.
Picture na video. Okay. Dito ka. Yung motor natin dala ngayon eh. Oh.
Grabe guys, yung experience namin guys.
Isa pa, isa pa, isa pa. Oh, pati yung mataas. Sama mo yun. Ayan, dyan ka lang. 1, 2, 3. Grabe to.
Ano experience mo?
Okay na.
Namutla ka.
Hindi naman. Hindi ka naman sesemplang dyan. Hindi ka sesemplang dyan basta ikay nakapreno. Ngayon, ang kalbaryo naman, paket naman tayo. Yung kabayo nga, di natatakot tayo. No? Ayaw kambing oh.
Hindi ko na natatakot dyan.
Taga dito yan eh.
Ano pala yung inakyat natin.
Okay, helmet, aba.
Ang init sa
Grabe, makakita mga truck dyan. O puro palusong lang. Parang hindi kakayanin yung packet ng truck dyan.
Bakit nakita mo nga yung mga inanuhan ng truck?
Lakas naman ng truck na yan. Minsan pala tatambay tayo dito sa buong araw. Primera lang tayo. Malakas umahon yung budget eh. Oo. Gilingan pala to eh. Oo, ang graba. Abante ka dito konti. Abante ka. Yan, kapit ka lang. Yumakap ka.
Ay, parang mo
Yumakap ka kasi. Hindi ka malaglag.
pababa, kalsada,
May daan pa nga ng tao dito. Shortcut eh. Nakakadaan ng tao dyan.
hindi.
Kakambing.
Hindi na
Picture muna tayo. Yan. Kuya nga oh. Baliwala kay kuya oh. Normal lang. Basic.
Wala.
Kaya. Oh, kaya nga ng ano oh. HD3 oh. Bibigyan natin si Kuya dali. Bibigyan namin si Kuya. Pag-akyat.
Maganda sana kung may pababa niya.
Bigyan namin. Picture, dito na, picture tayo dito. Yan si Kuya, dandahan lang si Kuya oh. Dito, picture me, maganda rito. Hindi ko pa makita si Kuya eh. Uy, tama na, malalim na yan. Malaglag ka dyan. Dito ka lang. Videoan mo na. Grabe oh, HD3 yan.
Ayan guys, so ayan. Diyan kami galing. Diyan kami galing na kalayo.
Lakas oh.
Lakas ni Kuya, oh. Ano yung motor nun?
Kawasaki na 2 stroke.
Ah, grabe, oh. Rough road pa yan.
Zoom mo. Naka-zoom yan, naka-zoom.
Hindi.
Zoom mo. Zoom. Yan.
Nakasumin.
Grabe, ang taas oh. Para sa kanya, basic na basic lang oh. Nalaro-laro lang niya oh.
Sanay na siya, no? Doon na ba yung bahay nila, no?
Oh, diyan ang bahay nila.
Ay, grabe, nakakatakot. Paano pala pagpababa?
Oh, basic lang.
Panis. Basic lang kay kuya. Parang kami, hindi sa amin basic yun ah.
Kasi hindi kami taga rito.
<laughs> Hello.
Kaya ganun.
Shout out.
Ano, ha? Ha?
<laughs> Okay, magbibideo at magpipicture muna kami dito. Okay. Ha? Grabe tong daan na to.
Malilimutan yung daan na yan.
Ayun.
Guys, hindi ko malilimutan yung daan na yan.
Muntik na
Pinalakad ako. Sobrang tarik.
masemplang. <laughs> Badya.
Para masimpla.
Okay na. Picture muna namin. Ito.
Ano yun?
Ito, sa akin. Ang gulo pala mag-vlog dito. Picture muna po kami bago tayo umalis. Ito, 1, 2, 3. 3. Ang galing yung camera. Oh, picture, picture.
Grabe dito, tambayan niyo, oh, nasa taas ako. Ah, nagdyan sila nagtatambay para mag-video.
Ayan o. Video. Laglag ka dyan. Tara na, tara na. Ayan yung badya. Nag-aantay na yung badya.
Daan na yan, oh.
Hindi na.
Gusto na.
Ang nakakaturo ko. Dito. Dapat tayo dyan. Ha? Woo! Naka-play pa ba? Play pa. Lalim. Huwag kang masyadong dyan. Baka matipak yung bato. Kasi mabigat tayo. Uy! Uy, dito ka na. Picture tayo. Ayos na yan. Matipak yung bato. 1. 1, 2, 3. Ito, hey. Tara. Okay, nakakaba na. Grabe. Ay, nagpipicture sila dito sa bato, oh. Grabe. Ang lalakas na loob nila, nakakita sila dyan. Okay. Pwede po kayo pumunta dito. Kaya so, mag-iingat kayo. Aray ko. Hanggang doon lang amin mga picture. At yun lang ang lakas ng loob namin eh. Okay.
Delikado pala yung bato na yun. Huwag kayong pupunta sa bato na yun, delikado. Kasi baka matipak. Ano siya? Ano si Janice? Okay? Thank you po and God bless sa aming adventure ngayong araw.